Magandang umaga po sa inyo, mga kaibigan. Magkape at pandasal muna tayo. Ito po si Bishop Chito Tagle ng Diocese ng Imus, Cavite. Pagnilayan po natin, maging handa sa mga sorpresa ng Diyos. May mga sorpresang nakagagalak. Nanalo ka ng bagong bahay sa raffle. May promotion ka sa trabaho. May dagdag ang bonus mo. May sorpresa ring nakakasira ng loob. Inanod ng baha ang bahay mo. Inatake sa puso ang kaibigan mo. May kabit pala ang asawa mo. Subalit may sorpresa ang Diyos na bagamat hindi mo inaasahan dahil parang taliwas sa ating iniisip, nangyayari pa rin. At tanging Diyos lamang ang may kakayanang gumawa noon. Sorpresa dahil patunay na may Diyos na kumikilos at daig niya ang ating mga plano. Tulad ng pagbabagong loob ng taong alam nating matigas ang puso, subalit hinaplos ng kamay ng Diyos, biglang nagbago. Sorpresa! Buksan natin ang ating mga mata sa sorpresang gawa ng Diyos sa araw-araw. Papurihan siya. Manalangin po tayo. Punuin mo po, O Diyos, ang araw na ito ng mga kababalaghang akala namin ay imposible, subalit mangyayari dahil sa pag-ibig mo. Amen.